Hi guys, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel mga buddy. At kung bago pala kasi channel ko, baka naman subscribe nyo na yan. At paki-subscribe nyo na rin pala, paki-follow nyo rin nga pala ako sa Facebook page ko, Dong P. At guys, good morning. Sana bigyan tayo sa mapagpalang araw ngayon. Ang oras natin ngayon ay alas otso twenty na guys. Ito, basta ako ng pawis. Dahil tanghali na dumating yung pinya ko. Kaya tanghali na ako guys. Grabe talaga. Oh, papakita ko sa inyo guys yung pinya ko. one hundred forty. Yan. Marami. Oh. Marami yan guys, marami. At sana bigyan tayo mapagpalang araw ngayon dahil oh, madilim, makulimlim guys. Napakadilim. Sana huwag bumagsak ang ulan. Kaya road trip to the lake. Kaya let's go guys.
Lagyan natin yung
Pwede lagay sa adobo, manok.
Ah, oo nga.
Sarap yan. Tapos, chap-chapin na mahaba, lagay mo sa lamesa, tapos kain.
Hindi.
Halo-halo.
Wala na bang bawang diyan?
Ate, pag binawasan natin, magiging dalawa na lang yan. Buenas!
Hi,
Ano dyan, sir?
Hi, Dad.
Buenas! Ano dyan, sir?
Naman kuya.
Ha?
Parang nung nakaraang bili ko parang hindi naman siya isang daan.
eighty. Yung bili niyo sa akin nakaraan, eighty yun.
Oo.
Ito kasi tumaas ang puhunan, twenty-five. Eh. Pag twenty ang puhunan na isa, twenty, eighty lang bigay ko. Pag twenty-five, ito isang daan.
Ah.
Mga pagbalat natin, ma'am. one eighty.
Di tuloy, isa lang tuloy mabibili. <laughs> Salamat.
Six five ang pinya natin. Yan. Dami pa, oh. Ha? Ah. Sana maubos natin, guys. At tumigil ang ulan. Eh, sana. Tuloy-tuloy na to, guys. Sana umulan. Nagmo-moist, guys. Nagmo-moist. Kaya sinisi ko para matanggal yung pa. Ah. Kaya let's go, guys. Tuloy ang pagtitinda. Yan yung tira natin. Dami. one hundred forty plus yan, guys. Yan pa, oh. Ah.
Dami guys. Ayan na lang titinda natin bukas. Nasa eighty, nasa eighty pa yan guys. Ayan. Kahit pa paano, nakabenta rin tayo. At ayan, dumidilim na naman. Kaya four thirty, umuwi na ako guys. Talagang napakadilim. Baka bumagsak naman ang ulan. Ayan, sana maubos na bukas yan. Kaya let's go guys. Uwian time na.